Kaya mo niya kayo resibo na.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Habagat pa rin ang umiiral sa kanlurang bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan at ito pa rin po ang nagdudulot ng mga pagulan sa malaking bahagi ng ating bansa, maging yung mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog. In the next two to three days, inaasahan po pa rin po natin na dominante pa rin ang southwest monsoon at ito pa rin po ang magdudulot ng mga kalat-kalat na pagulan sa ilang bahagi ng bansa. Samantala, update muna sa L P A na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita po ito as of three A M uh, kanina sa layong one thousand one hundred ninety kilometers east-northeast yan ng extreme northern Luzon. So medyo may kalayuan na po ito sa ating landmass at sa kasalukuyan wala na po itong any effect o direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa.
Good morning po. Andito na po tayo sa Tala Point. Rosales. Ayan po yung haring araw. Um, ayan po. Papunta po ng Pampanga. Time check po tayo. five fifty-four. Tayo lang po natin tumaas ang haring araw bago po tayo bibitaw. Update po kami ulit.
Mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ayan mga ka-birdie, time check tayo. Yan, six thirty-two in the morning. So hanggang ngayon mga ka-birdie, yan, makulimlim yung panahon. Kanina is medyo umuulan. So abangan na naman ng mga kalapati natin, Rosales, Pangasinan. So ayan, medyo malayo-layo na mga ka-birdies. Mass race na naman. So buksan natin yung trapdoor o yung double trap natin. So ayan mga ka-birdie, abang-abang tayo sa update sa mga kalapati natin. Tara. So ayan mga ka-birdie, time check tayo, six forty-six. Yan.
So ito yung kalagayan ng panahon. So naaambon mga ka-birdie, smash race talaga to. So dun sa release point kung nakita nyo mga ka-birdie is makulimlim lang pero hindi umulan. Kahit naman dito mga ka-birdie makulimlim, makulimlim lang pero may mga ano, may mga portion na may maliwanag. Kaso yan oh, naambon. Kung nakikita nyo yan oh, mabilis tayong mabasa. Medyo delikado din pag, para sa mga ibon natin kung hindi sila nagpupulbos. Yan, so abang-abang tayo sa release.
So, ayan mga koys, inirelease na nga yung ibon natin ng seven fifty-five A M. So, ito yung panahon sa atin mga koys. Medyo maaraw na. Mukhang maaga atang uuwi yung mga ibon natin. So, ayan mga koys, time check dito is eight fifty-five na. So, mamayang nine six yung one four na speed. So, mamaya pa tayong nine six mag-aabang. So, abang-abang lang tayo mga koys. Kasama nga pala natin si Baby Kelsey. Baby Kelsey! Hi! Sabihin mo muna, hello mga koys! <laughs> So, ayan mga koys. So, ito mga koys, time check, nine oh seven na. So, one four na yung speedan at lumabas na rin pala si Aring Araw. So, ayan mga koys. Kikita nyo, may araw na. Ayan si Baby Kelsey, nagbibilad muna dito. So, anong oras kaya darating yung mga ibon natin? Ano na naman kaya magiging speed nila? Magiging cut off na naman ba yung speed nila or aangat ng konti? So, yan yung aabangan natin mga koys. So, ito mga koys, nandito na nga yung isang ibon. Yan, si Maro ang nauna. Dumating siya ng nine forty. So, papasukin na muna natin to. Kelsey, punta ka lola mo. So, ito mga koys, si Maro. So, nag-alanganin siyang bumaba kanina. Tawagin na natin. So, ayan, nakapasok na. Nailak na nga natin mga koys. Ayan. Bukas natin to, baka dumating si Brusco. So, ito yung kalagayan ni Maro ngayon, guys. Tingnan nyo. So, ayan si Maro, mga koys. Fresh from Pangasinan. So, dumating siya ng nine forty. So, abangan naman natin si Brusco kung anong oras siya darating. So, ito mga koys, dumating na si Thunder ng ten eight. So, ayan, papasukin na natin.
So, ayun. Hindi natin alam na sinakay pala to ni ni Kuya Kenya. So, ayan. Yan ngayon si Thunder, mga koys. Oh, dumating na rin pala to, mga koys, si Brusco. So, ayan, nagsabay sila, ten oh eight. Nagluluto kasi ako, mga koys. So, ayan, kompleto na yung ibon natin, mga koys. Papakainin natin sila mamaya. So, ito, mga koys, pakainin na natin sila ng bird seed. So, ayan, gutom na gutom na sila. Wait lang! Oh, ayan, mga koys. So, mamaya pa natin itong alas dose or alauna papakainin ng matigas. So, pakainin natin muna ng malambot para matunawan sila.
So ito mga ka-birdie. Ayan, pasok tayo sa loob. Ayan, so dito yung mga kalapati natin iba sa ilalim. Unahin natin muna to. Ayan, nandito nga pala mga ka-birdie si Maru. So si Maru is yung unang dropper natin. Good job para kay Maru. So makipag-away muna tayo sa kanya. Patapangin natin yung kalapati natin. So yun mga ka-birdie, ano. Ayan, kalapati natin na laging galit na ngayon, si Maru. Then ito si Brusco. Ginagalit din to eh. Ayan. Di ko alam kung sino second dropper sa kanilang dalawa. Pero ito nasa labas pa. Pero ito nasa loob na agad. Ayan. Di ko alam pang ano sino yung first drop. Ito yung nasa loob na eh. Ito nasa labas pa. Tignan na lang natin kasi sa mga susunod na training, hindi na abutan ni Loop Girl Kutak o Loop Girl Bunak yung mga kalapati natin. So ayan mga ka-birdie, kompleto yung ibon natin na tatlo. Nakabawi si Thunder. Good job para kay Thunder, uh, kay Thunder. So like, share, subscribe. Ingat.